Ngayon pong ating mga balitang pambansa, Tuesday morning, April 16, araw ng Martes. Inabot ng hating gabi ang transport strike ng grupong MANIBELA at PISTON na sa gitna pa rin po ng kanilang dalawang araw na tigil pasada kontra PUV Modernization Program. Mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, nagprotesta po at nagkaroon ng karaban ang grupo patungo po naman sa tanggapan ng LTFRB. Sunod nito'y sinubukan nilang magtungo naman sa Mendiola para doon po mangalampag. Yun nga lang, hinarang sila ng mga pulis pagsapit sa may Welcome Rotonda kaya doon na lang sila nagsagawa ng programa. Maraming tsuper ang nakilahok sa transport strike sa Maynila, Caloocan at Quezon City. Yun nga lang, pinili muna ng ibang grupo na bumiyahe muna sa umaga bago sumali sa protesta para kahit papaano'y may kitain at makain sila. Para nga kontrahin ang epekto po ng tigil pasada, may kanya-kanya ho namang libreng sakay ang mga lokal na pamahalaan at maging ang PNP. At ayon sa grupong PISTON at MANIBELA, naparalisa nila ang 80% ng jeepney operation sa Metro Manila, Cavite at Laguna. Pero ayon sa MMDA, hindi daw ito totoo. Katunayan nga daw ay halos hindi raw naramdaman ng mga commuters ang bilang ng mga jeepney na lumahok sa tigil pasada. Siguro yung ibang taga-MMDA hindi nila nalaman na may mga nahirapan din sumakay, ha? Muli rin po nagbabala ang LTFRB sa mga tsuper na hindi sumali sa consolidation na papahintuin na ang kanilang biyahe simula sa Mayo 1.
Tila may kailangan pang mamatay na Pilipino bago magamit ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty nito sa Amerika. Yan ang nilinaw ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay PBBM, pwede lamang gamitin ang nasabing treaty kung magkakaroon ng casualty na Pinoy sa pagbabantay ng ating teritoryo.
Well, as long as they have actually caused casualties and has killed the serviceman, then that is that. Whether whatever their designation are, whether they're merchant marine or Coast Guard or actual gray vessels or Navy vessels, it does not matter. That is an attack on the Philippines by a foreign power.
Yan po ang tinig ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Makailang beses nang nanindigan ng Amerika na ipagtatanggol nitong Pilipinas oras na salakay ng kalaban ang ating puwersa sa ilalim ng Mutual Defense Treaty.
Sa gitna po naman ang usap-usapan tungkol sa lihim na kasunduan, ipinawalang bisa na po ni Pangulong Marcos Jr. ang anumang secret agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Tanong ng Pangulo, ano ba talaga ang nilalaman ng kasunduang yan at bakit hindi ito maipaliwanag ng nagdaang administrasyon? Importante hindi bulag ang pamahalaang Marcos tungkol sa naturang secret agreement lalo pat bukang bibig ng China na nilalabag raw ito ng Pilipinas. Hindi tuloy alam ni Marcos Jr. kung ano ba ang nilalabag daw ng Pilipinas.
Dati na pong sinabi ni Duterte na wala ho naman siyang isinukong teritoryo ho sa China pero totoong nagkasundo sila ni President Xi Jinping para panatilihin po ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Nauna pong sinabi po ni Marcos Jr. na handa siyang makipag-usap kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nananatili namang tapat ang Armed Forces of the Philippines sa Pangulong Marcos. Kasunod yan ang apela ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez sa AFP na talikuran nila ang Pangulo. Giit nga ni Alvarez, posible kasing mauwi sa gera ang anyay pambubuyo ni PBBM sa China. Pero ayon kay Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., isang propesyonal na organisasyon ang AFP at nananatili silang tapat sa mandato ng konstitusyon.
Pinag-aralan po naman daw ng Philippine National Police kung maaari bang kasuhan si Congressman Pantaleon Alvarez at ayon po kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, inaalam nila ang kanila pong mga legal ng kanilang legal officers ang naturang issue kung maituturing pong seditious ang mga pahayag ni Congressman Alvarez. Ito nga po'y kasunod ng pag-uudyok niya sa militar na talikuran ang Pangulo sa gitna ng rally sa Tagum City. Nagpaalala ho naman si Fajardo sa mga opisyal at publiko na huwag nang idamay ang PNP sa mga ganyang panawagan na natili ho naman daw tapat sa saligang batas at sa Pangulo ang pambansang pulisya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.